Ito po ay isang pasyalan na simbahan. Arena. Ayan po, ang ganda oh. Ayan. Ganda po ng lugar. Bawal po naka short pants dito. Kailangan naka-decente. Ayan po si Mama Mary sa taas oh. Ayan. Bawal po yung ano dito, drone. Hindi nila pinapahintulutan na gamit ng drone dito. Yan po si Mama Mary oh. Yan, sobrang laki po niyan. Yan sa taas. Po laki oh. Yan. Puntahan po natin ng malapitan para makita ninyo. Reg, ayun na.
Dadaan sila, dadaan sila.
Excuse me.
Sige lang po.
Yan na. Yan po, Mama Mary. Napakalaki niya yung rebulto. Dito paakyat. Ah, ito oh. Ayan oh. Ngayon. Laki po ng rebulto ni Mama Mary. Akyatin po natin ng malapitan. Matarik po yung daan eh. Ayan. Ayan. Kaya malapit na po tayo. Nakakapagod lang kasi patarik. Paakyat. Pero ang ganda ng daan ng simentado. Ayan na po. Ito yung pangalan ng Mama Mary. Kanina napakaliit pero ngayon napakalaki oh.
In the second reading, Paul points to Jesus as a mediator with the Father and one after reconciling with us with God, to break the barriers of hostility that keep us apart.
Ayan. Nagsisimba po. Ayan. Church po siya. Ayan sa baba.
A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, in Christ Jesus, who once were far off, have become near by the blood of Christ.
Ayan.
For he is our peace, he who made both one and broke down the dividing wall of enmity.
Ito na po. Pinakapaan ni Mama Mary. Oh. Yan po ang kanyang daming tao sa ilalim.
Ayan, oh, daming tao sa ilalim.
Abolishing the law with its commandments.
Ayan po, oh. Ayan.
He
Taas, laki.
in peace
Napakaganda po niya.